Magandang araw mga kamanok. Paano ba ginagamot ang mga manok natin na may sakit tulad ng sipon at fowlpox? Ang sipon ay kadalasan nakukuha sa panahon. Lalo't maulan, madali lang naman malaman na may sipon ating mga alaga, ay kapag namamasa ang kanilang mga mata at palagi nilang kinakamot ito, ay senyales na tinamaan na sila ng sipon. Agad mo na ilipat ng ibang kulungan ang manok na may sakit para hindi na rin sila makahawa pa at painumin agad ng gamot. Ang fowlpox ay galing naman sa kagat ng lamok. Ito ay tumutubo na parang kulugo sa mukha. Palong ng ating mga alaga sa mga parte ng katawan na walang balahibo. Ito ay nagagamot rin naman kapag naagapan ng maaga. Dapat lang ay mapag-obserba tayo sa ating mga alaga. Hindi pwede na napakain lang at nabigyan ng painom eh. Okay na. Maglaan ka ng ilang minuto para obserbahan sila, baka hindi mo namalayan na tamaan na pala sila ng sakit. Ito na na nga pala ang ginagamit ko ng mga gamot. Hinahalo ko ito sa kanilang tubig. Straight for seven days every morning at plain water na lang sa hapon. Maganda rin kung nai-vaccine ang ating mga alaga nung sisiw pa dahil kung tamaan man sila ng sakit, i mabilis lang sila makarecover at meron na rin sila immunity sa mga sakit na possibly na dumapo sa kanila. Daghan salamat sa paglantaw.